So, yeah. Good morning mga kahabibi! So, ito na nga. Travel tayo ng ano, na kasama si Bravo. Siyempre kasama yung beloved natin. Siya ang driver. Siya ang driver today. Actually, nag-swap na kami. Pamula sa Bataan hanggang dito sa may Kaste. Tapos siya na yung pinag-drive ko. Medyo inaabot na ako ng sapak magmaneho. So, siya na lang muna. Nagagalaiti na sa akin eh. Kaya nag-aano ako, nag-ride. So, samahan nyo kami kung saan man kami dalhin ni Bravo ngayon. Tara guys. So, hello mga kahabibi. Eto na. Magra-rides kami dahil sa hindi ako nakapunta sa Grand EB meeting ng mother club ko, which is Catanauan yun sa Quezon Province. Dahil nagkaroon ng sakit yung beloved body ko na si D. Gray. So, nandito naman yung beloved love-love ko para i-comfort ako kasi alam niya na hindi pa ako makamove on sa nangyari sa kanya kasi dahil nga sa sakit ni D. Gray. Until now, masama pa rin yung loob ko. Nadidismaya ako. Kasi wala nga yung aking beloved buddy. Pero may beloved partner naman ako. Although pareho sila, kaya lang nawala kasi yung isa kong paa. Kaya medyo nasasadlak ako. Kaya eto, nagyakag si partner na punta kami sa isang lugar na alam naman niya na nasa mga bucket list namin yun. Gusto namin puntahan yun together. So, dahil sa alam niyang malungkot ako, sasamahan niya ako. So, tara guys, samahan niyo kami ng aking beloved partner. Samahan niyo kami sa travel natin today. Bye guys! Have a safe trip! Cha-cha!
Sila mga kahabibi, lilisanin na natin ang bayan ng San Marcelino. So, tatawid tayo sa kabilang bayan. Tuklasin natin kung anong lugar ang mga nandito sa norte. Tingnan natin yung mga magagandang tanawin din eh. Sabay-sabay natin tuklasin. Okay, mga kahabibi, stay tuned! Hello mga kahabibi! So, ayun na. Papasukin na natin ang bayan ng San Narciso. So, tingnan natin kung ano pang mga magagandang view makikita natin dito. Tara, samahan nyo kami. Tara guys! Hello mga kahabibi! Oo. Di ba maganda? <laughs> So, papasok na tayo ngayon sa bayan ng San Felipe. Look. Ang ganda niya guys. Ayan. Welcome to San Felipe! Ayan. Konti na lang push, mga kahabibi.
Tara mga kahabibi. So, papasok na tayo ngayon sa Liwliwa. Parang mag-relax. Relax daw. Tanggalin natin yung ano, sumpong ko. <laughs> Yun talaga yun. <laughs> Hindi kasi sinusumpong pa. Magtanggal muna tayo ng sumpong. Kasi ito yung sa mga part na nakakalungkot dahil hindi namin kasama yung beloved buddy ko. So, sa ngayon, nagpapahinga na siya ngayon. Wala naman akong choice. Wala naman akong magagawa is ang ano siya, tourist information registration booth. So, dito tayo muna guys. Mga kahabibi. Trust Tourist Output San Felipe. Yeah.
Magandang tanghali po. Saan po kayo, ma'am?
Sa Liwliwa.
Ano pangalan po ng resort?
Liwliwa Beach Resort lang yung nakalagay dun sa harap eh.
Liwliwa Beach Resort o Limliwa po?
Liwa-liwa. Kaya liwa.
Liwliwa ba yun?
Liwa.
Maluwang po kasi ang liwa.
Saan ba tayo, darling?
Actually, wala kaming prefer na resort
Oo, bali maghahanap pa lang po kayo.
Opo.
Opo, marami naman po bakante ngayon. Bali maniningil lang po kami ng environmental fee, 50 pesos per head, 20 po sa vehicle.
Uy, nasaan yung wallet?
Bali 120 po.
So, 120, 50 pesos per head. Tapos po yung
Vehicle charge po yung 20 pesos.
any kind of vehicle po ba yun or okay.
Opo, any kind. Ang hindi lang po namin sinisingil na vehicle pagka mga bus, ganun.
Okay. So, ito yung mga charge fee kung pupunta kayo dito. 50 pesos daw per head.
Pag may bibilhin po kayo sa labas, ma'am, huwag pong kalimutan dalhin yung resibo para hindi kayo matikitan ulit pagpasok.
Okay po, sige po. Thank you, ma'am. So, guys.
Sir, dito kayo o doon sa kabila?
So, tara na mga kahabibi.
Tara, tayo. So, narinig nyo na.
Meron pang bigyan ng isa, Liwliwa. Kaso maluwag daw yung Liwliwa, hindi natin alam kung anong
So, papasok tayo ngayon sa Liwaliwa, kaso mo, hindi natin alam kung saan tayo patungo kasi masyado daw malawak o maluwag itong Liwaliwa.
Okay, gano'ng kalalim.
Titingin tayo kung saan tayo pupwede. Eh, syempre yung ano, friendly budget lang muna. <laughs> Kasi wala naman talaga sa plano namin pumunta dito. Si partner ko lang yung may alam. Kasi gusto niya lang akong pahimasmasan. Kaya dinala niya ako dito. Isa kasi sa mga stress-free ko, ang makaligo, mag-unwind, ganyan. So, dahil nauna na siya dito, ako yung itutour niya. So, tingnan natin kung saan tayo aabutin ng mga ano nila. Yan ang mga Avazada, Beach Avazada. Medyo, hindi pala medyo, malawak naman nga kasi talaga siya. Yan. So, dito pala ay may entrance fee na mga ganyan. Ouch! Ow! Ouch! Medyo lumindol lang. Aray ko. So, medyo may kalakihan. Straight ahead daw. Board culture. Mukhang dito na ako dadalhin ng darling ko. Paradise Point. Only paradise.
Parang umulan dito, mga kahabibi. Kasi medyo, oh, may baha. Parang umulan ng bahagya din eh. Malaman natin. Hiho. May mga ganito. Ay, si Doggy.
Kaso hindi ko alam yung exact na lugar nung nasa Facebook.
Hindi namin alam kung ano exact. Parang nadaanan natin ito kanina, nasa may pinakabungad. Yun, nakita ko mga kubo-kubo dun. Parang yun.
Ito ata yun.
Tada!
Diyan ba dyan? At least mukhang mas mura dito. Kung maliligo ka, nandyan lang siya.
So, sabi ng aking ano dito daw. Dito daw. Ganda naman ng beach eh. Sambabila. Sambabila. Magano. So, tanong kami. Tao po! Tao! Parang walang tao.